Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Alam mo, hindi ata tama yung sinabi ni Defense Secretary Gibo, ang aking matalik na kaibigan, na para bagang kapag hindi sumasang-ayon dun sa kanilang punto de vista pagdating sa China, ay hindi na nagmamahal sa bayan. In fact, ang tawag pa nga niya, para mga traidor na nagiging maka-China. Well, una-una, sino kaya ang tinutukoy ni Secretary Gibo? No? At pangalawa, kailan pa naging kasalanan sa demokrasya na magkaroon ng kakaiba o kaibang pananaw? Alam mo, sa demokrasya, importante talaga ang malayang pananalita. Kaya nga, yan po isang karapatan na nakaukit sa Bill of Rights ng ating saligang batas. Bakit? Dahil lahat tayo naghahanap ng solusyon sa ating mga problema. At walang isang tao ang merong monopoliya para magkaroon ng solusyon. Kaya nga ang sabi ng hukuman, no, ang totoo talagang batayan ng katotohanan ay yung pagtanggap ng isang ideya sa malayang merkado ng ideya. So kinakailangan pausbungin lahat ng mga ideya dyan. Let a million flowers bloom, let a million thoughts bloom, dahil tayo po ay naghahanap ng solusyon. Now, ang solusyon siguro ni Secretary Gibo at ng ibang mga advisors ni Presidente, hay, talagang himukin natin ang mga Pilipino na magalit sa China. Pero ano pong alternatibo? Ang alternatibo naman po, meron naman pong solusyon. Diplomasya. Gamitin yung bihasang sugo natin na si Jaime FlorCruz na tinalagang president ng ating presidente bilang sugo sa China dahil siya po ay 4 na dekada ng batikang mamamahayag at kilala ang lahat ng tao sa China. Kesa naman kung sino-sino pinakikinggan dito. Sino ba mga pinakikinggan? At tignan natin kung naintindihan nila ang pag-iisip ng China. Foreign Affairs Secretary Manalo. I'm sorry po, he's a career diplomat, but he's not a China specialist. Kinakailangan po talaga natin dito, China specialist, na malaman natin kung paano mag-isip at paano gumawa ng polisiya ang China. O, Babes Romualdez, Ambassador Babes Romualdez, eh siya po ay PR practitioner. At alam naman po natin na matagal na niyang kliyente yung mga Amerikano. So talagang isusulong niya ang interes ng mga Amerikano dahil yung siya ay PR practitioner, eh talaga naman pong sinusulong niya ang interes ng mga Amerikano. Martin Romualdez, hindi rin po yan China specialist, okay? Siya po ay pinsan ni Ambassador Romualdez at talaga namang ang magpipinsan, nagtutulungan, isulong dahil sila po ang nakakabulong ngayon sa tenga ng presidente. O, Gibo Teodoro, number one nga po yan sa bar, pero wala pong kinalaman yan sa sinology. Wala pong kinalaman yan sa China studies, no? Hindi ko po sinasabi ako bihasa, pero ang tunay na bihasa si Ambassador Jaime FlorCruz. Kaya nga po nung nasira nating ambassador na gaya ni Jaime FlorCruz na isang batikang mamamahayag din ay pinakinggan ni Presidente Duterte, nabawasan po talaga ang hidwaan sa panig ng Pilipinas at China. Sige, itrato natin kalaban ng China. O, ano nangyari? Tayo po ngayon ang pinakamaliit na mga Nakukuhang kapital galing sa China. O ang Vietnam po, maingay. Pero alam nila kung paano mag-isip ang mga Chino. Kaya, miski maingay sila pagdating doon sa pinag-aagawan teritoryo, napakalaki pa rin ng kanilang in-invest. Siguro sa susunod na programa, isa-isahin natin kung magkano nakukuha ng Vietnam, magkano nakukuha ng Malaysia, magkano nakukuha ng Indonesia, at makikita nyo, katiting lang ang nakukuha ng Pilipinas. Bakit? Eh kasi mas tinuturing nga natin kaibigan ang mga Amerikano. Eh ano ba nakita natin ngayon sa kanila? Ayan, nagbanggaan. Anong ginawa ng mga Amerikano? May ginawa ba sila? Yung mga akalain nila na sasaklolo si Uncle Sam pag gano'n nagsigalot sa Pilipinas, ano pong ginawa na naman ng mga Amerikano ngayon nagbanggaan? Meron ba? Wala naman po eh. Eh di ba nga nawala sa atin ang Boro? Dahil naroon na nga tayo sa Boro, pinaalis pa tayo. Nino, hindi po ng mga Chino, mga Amerikano mismo. Kailan ba tayo matututo ng kasaysayan? Ang kasaysayan po, ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon tayo ng napakalapit na relasyon sa China ay hindi po naging mabuti sa ating bayan. Ito po ang pinakamadugong digmaan at ito pong digmaan na talaga naman pong initsipwera ang batas na umiiral sa digmaan dahil lahat po ng gumagalaw na bagay, pati aso, pati pusa, eh isinabing patayin ng mga Amerikano. Yan po ang gera ng Philippine-American War. Diyan po nila sinimulan ang water treatment na pahihigain ka, lalagyan ka ng panyo sa bibig at bubuhusan ng tubig para masimulate kung paano ka nalulunod as a form of torture. Made in the Philippines by the Americans po ang waterboarding. Huwag natin kalimutan yan. Ngayon, meron bang ganyan tayong kasaysayan sa China? Ang kasaysayan ng China, nung bumisita doon ng isang namumuno ng Sulu at namatay doon, binigyan ng state funeral. Napakatagal na nating namumuhunan, hindi namumuhunan, nakikipagkalakalan sa China. At yan po ang ating interes. Dahil ang interes natin, hindi po gera, kung hindi mas maraming pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino. Yan po dapat ang pulisiya ng bansang Pilipinas. Saan ang makakabuti? Saan makakataas ang antas ng kabuhayan? At huwag niyo pong sabihin na kapag sinabi natin na ayaw namin ng gera, gusto namin makipagkaibigan, lalong-lalo na sa kapitbahay na pangalawang pinakamayaman na bansang sa daigdig, ay kayo'y traidor. Huwag naman po. Sa demokrasya, yan po ang talagang iniiwasan. Yung pilosopiya at pag-iisip na tanging ilan lang ang merong monopoliya sa solusyon sa mga problema natin. O yan tuloy. Secretary Gibo, winakwakan ka na husto ni Sass. Opo. Ano yung sabi nila? Publicly hating China, privately making billions out of China. Oh.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.